Anong pangalan mo?
Sasi.
Saan ka nakatira?
Ano?
Anong pangalan ng tatay mo?
Sabi.
Anong pangalan ng nanay mo?
July, Nana, July.
Anong pangalan ng lolo mo?
Dum.
Lolo Dong. Anong pangalan ni Mami?
Mami, Mami.
Anong pangalan ni Lola?
La, Rim.
Anong pangalan ni Ate?
Akira.
Ate La. Anong pangalan ni Kuya?
Ya, Big.
Yung isa? Kuya?
Ya.
Oh, Kuya?
Big.
Oo, si Kuya Tonton.
Ya.
Ay, teka lang. Count tayo.
One.
1, 2, oh, 2, dali, oh, 2.
Ya. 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 Ya.
Mamaya, 2, dali. Babay ka na, babay ka na. Ah, siya, wala nang video. Oh, count muna para, count muna.
Bye-bye.
1. Sige, tutunog yan pag hindi ka nag-count.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Oo.
Bye-bye, bye-bye.
Oo.
Bye-bye.
Oo. Anak, kasi. Oo.
Bye-bye.
Asa laptop.
Bye-bye. Bye-bye.
Oh, ah, saan? Ah, teka lang, teka lang. Baste. Lilo, pagkakuntin mo nga si Baste.
Bye-bye.
Oh, siya, stop na. Bye-bye na kayo dito.
Bye-bye.
Bye-bye.